Marami naman na nabigla sa pag-post ni Rufa Mae Quinto ng mga litrato nila ng dating asawa na si Trevor Magallanes. Bagamat walang caption, meron ng caption ngayon ha. Ano pa man, agad na nagpaabot ng pakikiramay ang ilang netizens sa comment section, pati na ang kaibigan ng aktres na si Maxene Magalona at iba pa. Actually, nakita ko yung post na yon 28 minutes ago, 7:30 yon. So, wala pa siyang caption at that time eh. So, ibig sabihin, bagong-bago. Kaagad tinawagan ko po yung very close kay Rufa Mae Quinto. At sabi ko, paki ano naman ito, confirm naman sa mismo kamag-anak. Siyempre, importante rin yun na ma-confirm natin, di ba? So, sige, bigyan mo ako ng time, sabi niya. Tinawagan nga niya yung mga kaanak ni Rufa Mae Quinto. At after mga 10 or 15 minutes, kinonfirm na nga niya sa akin, sa atin, na wala na nga ay, Oo, wala na si Trevor.
Wala na si Trevor. Kasi di ba, actually, nung kinuwento mo yun sa akin, Beshi, kaninang umaga, sa tingnan mo yung Instagram ni Rufa Mae, na parang nagtaka din ako, bakit meron siyang post together sila ng kanyang ex-ex niya na to eh, di ba?
Nakakalungkot nga. Kaninang umaga, oo. Correct. Oo. Oo.
Pero although, hindi naman sila legally separated dahil nga, hindi pa naman annulled ang kasal nila. Ito pong si Trevor ay isang sheriff, di ba?
Yes. Dati, oo.
Sa Amerika, di ba?
Oo.
So, nagtaka kami, bakit may picture si Rufa Mae with her ex, di ba? So, binasa ko yung comments, ay! Ay! Bakit sabi condolence? Ay, ano gano'n? Mas magandang sabi pang mga sa comments, mas maganda pa yung naghiwalay at posibleng magkabalikan kesa yung namatay na wala nang pag-asa magbalikan. Ay! Baka nga patay na si Trevor. Kaya nga, tinawagan ni BFFC, bawal banggitin pangalan, pwede naman.
Oo. Pero oo. Oo, bawal syempre.
Tinawagan niya yung malapit kay Rufa Mae, yung kaibigan namin, na yun nga, kinonfirm na wala na nga po si Trevor.
Pero oo. Oo, pero meron na siyang caption kasi nung nakita natin, sobrang fresh pa yon siguro hindi pa niya mag-gather yung words na pwede niyang sabihin, di ba?
Hindi pa nagsisingking. Oh.
So mabilisan lang sasabihin natin. I'm deeply saddened by this development. Hope you give us time to mourn his loss, especially my daughter. Just pray for us that we will get through this by the help of God. We are still gathering factual information about his death. Even us or his immediate family are still verifying what happened. So we kindly ask his friends or anyone to stop spreading fake news or mere speculations about his death. I am flying tomorrow for the U.S. with my daughter, so please wait for the official announcement surrounding his death from me and his family only and not from any other source. Thank you very much and please give us respect and pray for us in this time of trial. Hanggang sa huli, hanggang sa muli, mahal kita, Trev.
Yeah.
Ayan, yung kanyang...
Kasi di ba, actually kaya sinasabi ni Rufa Mae na mga espekulasyon, kasi meron pong lumalabas na balita ng pagkamatay ni Trevor na hindi maganda.
Oo. Meron nang nakakarating actually sa ating mga...
Di ba? Yung gano'n hindi maganda, yung reason.
Meron nang nakarating sa atin actually na ano na Siyempre, pero wala tayo sa posisyon kasi bilang respeto, katulad ng hinihiling ni Rufa Mae, di ba?
Correct.
Hindi po kami magsasalita, pero may mga kwentong nakakarating din sa atin, di ba?
Nang kung bakit namatay, kung anong reason.
Oo. Oo.
Pero malalaman din naman natin yan eh, di ba?
Correct. Hayaan natin yung pamilya, di ba?
Correct. Correct. Ang mag-announce ng reason kung bakit nawala na sa mundong ibabaw si Trevor Magallanes.
Correct.
So nakikiramay po kami, Rufa Mae Quinto, na isa sa malapit sa atin, di ba?
Oo, friendship. Correct. Oo, nakikiramay kami.
Rufa Mae Quinto, nakikiramay kami kung pwede lang makapunta ng Amerika, eh, di ba? Kung wala lang kami pamasa.
Punta ka talaga sa Amerika, ikaw talaga.
Hindi kasi kapag mahal mo isang tao, kahit malayo, kahit gumastos ka, pupuntahan mo, di ba?
Mm. Oo, naawa ako kay ano talaga, dun sa anak niya talaga.
Alam din ako sa ilang taon pa lang yun, napakabata pa, lalaki siyang walang ama, di ba?
Mm. Correct. Oo.
Na yun nga, mag-aasawa, mag-aanak, na wala man lang yung tatay niya, di ba?
Halos kababalik lang din ni Rufa Mae, di ba? Dahil dito na sila magsisettle down.
Di naman si for good, di ba?
Oo, pero kailangan na naman lumipad bukas.